Angas ng forma, di ba? Keep on watching. Alam niyo ba guys, as a fashion content creator, wow!
Ano ba mo po? Hindi ko luga nakadikit.
Marami kang luga eh.
Buluga ka naman talaga. Hindi na matatanggal yung buluga mo nito.
Ma, naka five hundred na ako, ma. Ma.
Oo. Sige na, manood ka lang.
Naka five hundred.
Manood ka lang.
Para saan ba to?
Nakaka, nakakapalit na siya ng ano, pera sa GCash.
Wala naman akong GCash.
Kay Papa.
Tapos hindi niya alam
No?
Na, ano,
Hindi ano?
yung naka one thousand ka na dyan.
Ano? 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 Pera. Wala pa akong pera dito. Bukas pa sahod.
Hindi naman madami.
Hindi ba dami?
Hindi naman.
Eh, wala nga akong pera dito. Wala akong maibibigay dito.
Ah.
Kakain na tayo hapon.
Hindi naman kain yun eh.
Ha?
Iba yun.
Kaya nga mamaya pagkakain ng hapunan, iba yun, pag inuman mo, wala ka nang ganang kumain ng ano.
Hindi naman.
Hindi na kumain ka na, inuman ng kain.
Wala mo eh.
Ha?
Una.
Anong ulam?
Kasi nga.
Ah, sardinas.
Mm.
Sabi mo kay mama gusto niya sardinas. Sige na. O, sardinas. O, sige na. Sabi mo kay mama kung ano sardinas. Sige na. Bit, ikaw?
Yes!
Yes.
Yes!
Yes. Bit, ikaw, bit.
Yes!
Bit yung baby maganda.
Yes!
Ako po. Ikaw daw. Ako.
Ano ma?
Oh. Ikaw daw. Si Rian. Maganda. Uy, ganda yung baby ko. Oh. Oh, kakain ikaw magiga. Upo, gagalit si Lolo. Ay, na Lolo. Tara. Upo, upo, upo na. Galit, galit Lolo. Galit Lolo. Ba't yung kakain ng nakahiga? Na? Ay, ganda, ganda.
Mama.
Mama ka no. Gigi? Tawag natin mama, Gigi. Gigi ikaw?
Uy lang. Hindi ko na pala yung benta na yun.
Gigi daw, Gigi. Oh, Gigi. Um, upo ka. Upo ka. Eh. Ako po,
Apa.
si
G.
Rian Senados.
Yang. Ada.
Ganda.
Ba.
Eh, palakpak daw, palakpak. Saan daw yung ano mo, yung mata mo, mata? Uy, galing. Saan daw yung ilong mo? Uy, galing. Yung bunganga. Bunganga. Dila. Yun. Ngipin. Yun. Kamay. Yun. Pa. Ay, galing. Very good. Paano daw yung palakpak mo? Yay. Galing ah. Maganda ikaw. Maganda ka daw. Maganda. Maganda ka. Maganda yung pre, anak ko. Maganda. Hindi. Hindi ka maganda. Hindi ka ma- Mama, Gigi ka no.